At eto nga yung mga kaganapan bago sumapit ang bagong taon. Maaga pa lang kanina ay nakapagluto na ako ng macaroni salad, graham, at ng buko pandan. At ngayong gabi na ay etong fried chicken naman na na-marinade at kino-coat ko naman isa-isa dito sa tinimplahan kong harina. Pagkatapos ay sinunod ko naman itong barbecue na minarinade ko kaninang umaga. At dito naman sa lutuan namin sa labas ay pinagprito ko na itong aking hipag. Medyo marami-rami din kasi ito kaya mas madaling iluto kapag dito sa lutuan naming kahoy. At eto na nga rin yung ulam namin ngayong hapunan. Grabe, no? Sobrang bilis talaga ng panahon, parang nung isang buwan lang nung nag-celebrate tayo ng New Year. At eto na naman, sasalubong na naman ulit tayo sa bagong taon na 2025. Panibagong taon, panibagong hamon sa buhay at pag-asa. At sana nga lang itong taon na ito ay mas magaan ang buhay para sa ating lahat. At eto na nga, at pagkatapos namin kumain ng hapunan ay nag-ihaw na rin kami ng barbecue dahil malapit na ang New Year. Sakto nga lang ng pagkaluto namin itong aming barbecue ay countdown na at eto nga 2025 na. At masaya naming sinalubong ang bagong taon kasama ng aking asawa, ng mga anak, si nanay, mga kapatid ko at ang kanilang mga anak. Taon-taon talaga dito sa aming bahay ay kasama namin silang sumasalubong sa bagong taon. Pagsapit ng alas 12 ay sobrang saya talaga ng mga bata at nagsilabasan nga sila para manood ng mga fireworks. At pansin ko nga ngayong taon ay konti nga lang yung mga nagpapaputok ng malakas. Hindi kagaya nung mga nakaraang taon na halos hindi ka na makahinga dahil sa kapal ng usok. Siguro nga dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin ay natuto na yung mga tao. Imbis na ibili ng mga paputok na nakakadisgrasya ay ibili na lang ng pagkain. Mas okay nga yon dahil hindi katulad ng mga nakaraang taon ay maraming nadidisgrasya dahil sa paputok. Pero dito sa amin, simula pa lang talaga ay hindi ako bumibili ng mga ganyan. Ibili ko na lang ng mga pagkain at eto ngang mga prutas para swertehin tayo. Charing. Nakagawian na talaga natin na bawat pagsalubong sa bagong taon ay hindi nawawala ang 12 prutas. 12 iba't ibang klaseng prutas para daw swertehin tayo sa buong taon. Pero ako ni minsan ay hindi ko talaga nakumpleto yung 12 prutas. Paano ba naman tuwing sasapit ang bagong taon ay napakamahal din? Kaya bumibili lang talaga ako ng mga ilang piraso lang para merong pang-display. Charot. Ang sabi nga nila ay swerte daw yon kapag nakumpleto mo yung 12 prutas. Wala namang masama kung naniniwala tayo sa mga ganong swerte. Ang masama ay yung umaasa ka na lang na bigla na lang dadapo yung swerte at hindi nakikilos, ganon. Sinasabi naman ng iba na ang tunay na swerte ngayong bagong taon ay yung mga nagtitinda ng prutas. Paano ba naman dagsa talaga yung mga tao sa pamimili ng prutas tuwing pagsapit ng bagong taon? Maski nga yung mga prutas na hindi pa nakakain at pang-display lang ay binibenta.
Mga bagong usbong pa lang na prutas ay hindi na pinapalaki at pinipitas na. Sayang naman ang pera kung ganun ang bibilhin mo tapos hindi mo naman makakain. At ayun na nga, ang dami ko nang nasabi tungkol sa prutas. Sobrang saya lang itong taon na ito dahil kahit konti lang itong pinagsaluhan namin ay napakasaya naman. Sinalubong namin ang taong 2025 ng masaya lang, kantahan, sayawan at kainan. Wala naman yan kung ano yung inyong handa o sa dami ng pagkain. Ang importante ay masaya ang inyong pamilya, sabay-sabay na kumakain at walang anumang sakit. At sana yung ganitong saya ay hindi lang ngayong bagong taon kundi sa mga darating na araw pa. At ayun lang naman for today's video. Happy New Year sa ating lahat!